Sa sa terminal. Ang hirap na parking. Hindi ko makapag-park sa dami ng umuwi. Sa dami ng mga nagsusundo. Puno. Parking ko dun, oh, dun ako nag-park, oh. Malapit sa CR. Talagang puno ang parking. Ang hirap. Ang daming umuwi. Ang daming nagsusundo. Grabe. Good evening mga katrops. Good evening mga ka-reels. Dito tayo sa Terminal 3. Meron tayo susunduin na special. Susunduin na natin yung pang-ibabaw natin. <laughs> Hindi, yung aking misis. Yan, uwi na. Andun na ang aking mga Junaris. Sinusundo na nila. Uwi na ang aking misis. Siguro, andyan na ngayon. <coughs> Makakasama niya na rin yung bunso namin. Ako dito lang kasi ang hirap ng parking. Kaya maghintay-hintay lang tayo rito. Maglalakad-lakad tayo kasi mahina yung signal. Good evening. Bakit ka lang?
Tuloy nyo, ganyan kami, oh. Ang hirap ng parking, kailangan magantay ka. Puno. <clears throat> Yung iba paikot-ikot. Buti ako, ang ginawa ko, ginaya ko to, tumban eh, sa gilid ng CR. Parehas kami nandun sa gilid. Nakakuha tayo ng isda. <clears throat> Ngayon, dito lang tayo. Maghihintay sa aking misis. Shout out, zero viewers. Ayan, ulit tayo nakapag LS. Kamusta na kaya yung mga pinapasok natin sa LS, no? Sila yun ang DJ Heart. Yan, tsaka si Jait Official. Yan na yata mga nag-LS yun. Biglang nawala yung LS dati, dami nag-LS sila. Mamita Makabidang, ayan. Dati ang dami nag-LS, ngayon nawala. Puro na sa Reels. Natambay rin tayo ng Reels, sa TikTok, at saka Bigo Live. Matambay rin tayo dyan. Nagla-live din tayo ng Bigo. Bigo, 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 Bigo. Ito yung aking candy. Tagal, matagal pa. Matagal pa yung pangibabaw natin. <laughs> Ang aking misis. Antayin natin. Pero walang signal dito. Dito ako nag-park. May candy tayo. Ano ako ng candy. Oh, yeah. Napakahirap ng parking talaga rito sa Terminal 3. Buti pa doon sa ano eh, sa luma eh. Dito ang hirap.
Ang dating ng aking misis ay 10:10. Siguro nandyan na yan, baka nagkita na sila ng mga bata. Kaya dito tayo. Kulang tayo rito kasi sa aking pinagparkingan eh, mahina signal. Mga naghahanap ng parking yan. Mga paikot-ikot yan kanina pa. Ang hirap talaga ng parking. Ayan, ang dami oh. Ayan oh. Ayan, ayan oh, ayan. Ayan, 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 ayan. Wala mga parking yan. Napakahirap. Parking. Sa wakas, makikita na ng aking misis yung aming lalaki, yung bunso namin. Mayayakap niya na sa loob ng 2 taon. Siyempre, mayayakap ko rin misis ko. Yakap, kiss, sabay hug. Diba? Sa loob ng 2 taon. Ikikiss natin, kiss, sabay hug. Nandiyan na yun, baka nagkita na sila. Ano na oras? Nandiyan na yun. Antayin ko na lang sila. Ngayon, dami nag-iikot kanina pa yan, no? Iikot yan. Naghahanap talaga sila ng parking. Meron mga parking. Ayan. Oh, yung muntik na, oh. Galing. Ayan. Mag-end tayo sa LS. Doon naman tayo sa Bills. Okay, maraming salamat sa inyo. Bye-bye.